Si Mang Celo ah.
Iyan, no?
Bumata yata si Mang Celo.
Uy. Yan! Good morning! Good morning mga katanpulots! Samahan niyo po ulit ako sa panibagong fishing adventure. Again, nandito tayo sa Barangay Sumilang sa Pasig. Ayan po. Pasig River. Ayan, Pasig River. And pumping station tayo ulit sa ating favorite, sa Gentle. Kung tawagin nila to, si Gentle. At samahan niyo ako sa panibagong fishing adventure natin today. And sana makadali tayo ng mga mamo. Kasi madalas ako makahuli ng mamo dito. Sana makadali tayo ng mamo. Okay?
Mang Boy, napalitan yung si Mang Celo ah.
Iyan, no?
Ha?
<laughs>
Bumata yata si Mang Celo.
Ano?
Si Mang Marcelo bumata.
Bakit?
Dali na ulit ang malaki sa Sumilang.
Asa na? Nakapuno na si Mang Marcelo?
Oo.
Bukas na ako, Sabado.
Hi! Dali na naman. Itim na itim. Parang ano, tilapia ang Batangas.
Batangas.
Kulay itim oh.
Tayo.
Ay, tay. Kaya pala yan.
Ay.
<laughs> four zero. Ihuli na bago ma-videohan. Ano ba yan? Saan? Ganda na tama. Ay, sa ngala pala ito mama. Walang kawala. Iyan oh. Iyan oh. Sa akin harvest ah.
Saan ang lalagyan mo?
Eto, sa cooler.
Saan?
Ito, ito. O bakit? Ayaw nyo?
Ay, binigay ko nga doon kay Celo yun. Huli ko kanina eh.
Huli nyo?
Oh. Binigay ko doon.
Bakit? Ayaw nyo?
Kaya tapos,
Hindi ba, wala ba kumakain sa inyo yun doon?
sawa na.
Umay na.
Umay na sila. Kahapon nga oh dyan. Alauna kumagat yung mga five figure. Pinamigay ko rin yun.
Kahapon, nasa Binangonan ako kahapon eh.
Oo.
Hmm. Nakakawala sa'yo, ako humuhuli. Ayan o. Ayan o. Hindi lang talaga, sakalam. Ayan o. Huli na naman tayo. Huli na naman. Uy, malaki. Gi, malaki, gi. Gi, malaki. Ano to?
Puta ka duli.
Malaking kaduli. <laughs> Putang ina, ang bigat mo. Wisit ka. Kala ko pa man din, malaki. Malaki nga.
Kailan pa kita hinuhuli, hayop ka. Ina mo, huli ka. Kanina ka pa eh. Huli?
Putang ina. Alam mo,
Ha?
dalawang gurame.
Ano?
Sayang tayo.
Yun, oh. Huli update mga katanpuluts. Ayan, oh, huli natin, oh. Puro good size, oh. Ayan, oh. Puro good size na tilapia. Five finger, four finger. Ayan, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo kung gaano kalalaki. Ayan, oh. Uy! Ayan. Bason pa yung isa, oh. Ang lalaki nila. Oh, ha? Ito lang po yan, Sumilang Pumping Station sa Gentle, kung tawagin nila Gentle. Ayan ang huli natin, oh. Mga tilapia. Okay. Yun. Salamat na naman po sa pagsama sa amin ni Gani sa isang fishing adventure dito sa Sumilang, sa Gentle. Pasig River pa rin po tayo, Pasig River Fishing. Kaya maraming maraming salamat sa patuloy na pag-support sa Coach A T V. Huwag niyo po kakalimutan, like, share, and subscribe. At pakiclick nyo rin po yung notification bell para update kayo sa mga videos na i-upload ko. Again, si Coach Arvin po ito ng Coach A T V. Bumabati sa inyo ng magandang araw. God bless you all and peace out.